Hello guys, magandang umaga. Magandang araw ahead of us. So another vlog. Fresafhmayvlog. So, pagkagising ko agad akong bumangon pero hindi ko na tupi ang aking mga kalat dito sa kwarto ni Mother Dear. Kasi pag weekdays, wala kasi si Mother Dear dito. Nandun siya nakastay sa bahay ng aking kapatid. Kasi nagbabantay kasi siya ng mga kabataan, hatid, sundo ng mga pamangkin ko or yung mga apo niya. Kaya ganun. So, dito ako natutulog sa kwarto niya. So, walang tao doon sa kwarto ko sa itaas. Ganon. Pero pag weekend naman, pag pumupunta din naman dito yung auntie ko. So, yung auntie ko at saka si mother ang matutulog dito. Ako naman ay aakyat sa itaas sa aking kwarto. Ganon. So, hindi pa talaga ako nakapagtupi kasi late na akong gumising. Actually, 6, ay no, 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 no. 5:45 in the morning ako nakabangon. So, agad akong nagsaing ng rice. Tapos, pinalabas ko ang karne galing sa aming ref kasi magluluto na sana ako ng ulam for breakfast. Kaya lang, ang tigas-tigas pa kasi. <laughs> So, ganun ang nangyari. So, pinalambot ko muna siya. Eto. Nilagyan ko yan ng tubig. So, konti lang ang tubig na nilagay ko kasi gusto ko talaga na ma-super duper drain talaga yung ano niya, yung pagkatigas niya. So, itapon ko na lang tong tubig niya. Ayan. Para kusa yang lumambot. Para lalabas talaga yung mga tubig. So, lumabas ako sa bahay. Pumunta ako sa tindahan. Bumili na lang ako ng apat, ay, lima na itlog. Ito, lima na itlog, tinapay, at saka ready-made na ulam para sa aking mga anak kasi pupunta sila sa school. So, ang ingay-ingay ng aming gripo. Puno na kasi ang aming timba. So, see you guys later kasi maliligo na rin ako.
Kasi pagkatapos kong maligo ay kakain ng breakfast, tapos patuloy na naman akong magpipintura dito sa side na to sa aming hapagkainan, papunta doon sa kusina. At saka meron pa kasing part dito sa gilid. Ito na part na to, pipinturahan ko pa din. At saka mapinturahan ko na rin ng brown color ang mga door jamb dito sa aming mga kwarto, dito sa baba at saka sa itaas. Pero itry ko lang kung kaya ko pa ba. Pero ang uunahin ko muna na pipinturahan ngayong araw is doon talaga sa hapagkainan, papunta na doon sa kusina. Pero hindi ko sure kung matatapos ko ba siya ang buong bahay dito sa baba na mapinturahan ko kasi I know it takes time. At saka dito rin sa itaas ng pintuan na ito ng aming main door. So, isa rin yan na aking pipinturahan na white. So, see you later guys kasi maliligo na ako. So, nakaligo na ako guys. So, ngayon ay nag-prepare na rin ako ng breakfast dito sa aming table. At ako ay kakain na ng breakfast. Kasi tapos nang kumain ng aking anak kumain ng breakfast. At saka pumunta na rin siya sa school. So, ayan. Kanin. Yung binili ko na ulam. Hindi ko alam anong pangalan nito. Menudo yata. Merong lumilipad, hindi ko alam. Nagluto ako ng piniritong talong. Ayan. Ang ginamit ko kasi na oil, kaya ganitong itsura is yung used na oil na galing sa pinagprituhan ko ng tuyo. So, ayan. So, kain tayo. At saka, meron akong coffee. So, ayan. Coffee in the morning. So, kakain muna ako guys. Tapos na akong kumain guys. Iinom na lang ako ng kape. <clears throat> At ako ay magliligpit na dito sa mesa. Para mag-uumpisa na naman tayong magpintura. So, ilagay ko dito sa oven ang aking ulam para mamaya na naman yung lunch.
Kailangan mataas-taas ang aking area na aking mapinturahan ngayong araw. Kasi marami pa rin akong dapat gawin. Part pa rin sa renovation dito sa bahay ni Mother Dear. Kasi imbis na magpapintura kami, ako na lang para naman makatipid. Kasi mahal kaya magpa-labor ng pintura ngayon. At saka pag mag-ano kayo ng labor is dapat pakyawan. Kasi masulit kaysa arawan. Kunti lang ang kanilang matrabaho sa isang araw. Tapos ang mahal-mahal pa ng labor fee ngayon sa mga ganon klase na trabaho. Kaya ganon. Ang messy-messy kasi ng aming mesa, kailangan ko pa talagang ligpitin kung ano man ang nandyan. Okay. So ito lang naman siya. Mga anik-anik. At saka naiinis ako dito sa aming kortina, papunta dito sa kusina kasi naka-delayed ng ating paglalakad. <laughs> Lalo na pag meron kang dala. Tapos yung dala mo ay merong mga water or anything. Diba? Madaling madumihan. So, see you later again, guys.
So, pagkatapos kong naglinis doon sa aming mesa, so nag-umpisa na ako dito mag-prepare para sa patuloy na pagpipintura dito sa aming dingding. So, ayan, before that, nilapag ko muna ang mga carton. Tapos, kiniskis ko muna ang dingding. Kiniskisan ko ang dingding, tapos winalisan ko siya. Pagkatapos namang magwalis is naglagay ako ng packaging tape doon sa sahig. At saka pati na rin doon sa aming mga outlet para hindi masyadong matalsikan or matuluan ng pintura. So ayan, kiniskisan ko muna lahat-lahat, pati na rin doon sa itaas. Para diretso-diretso na ako magpinta dito sa part na ito. At saka doon din sa aming kalahating dingding ng aming sala. So, nagmask ako guys kasi alam mo naman, super duper talaga ang alikabok para talagang powder na pumapatak doon sa sahig dahil sa skim coat. So, dapat kung magpintura kayo tapos naglagay kayo ng skim coat tapos magkiskis kayo, so magmask talaga kayo for healthy purposes. So, ayan, nagwalis ako mula doon malapit sa aming CR papunta dito sa aming sala. So, ayan, nagdikit na ako ng packaging tape. Dalawang lapagan ng packaging tape ang nilagay ko. Para pag merong tatalsik, at least hindi masyadong diretso doon sa aming sahig, especially sa tiles namin.
Ang hirap din palang magpintura, guys, promise. So ayan, yan pa rin ang kalat na hindi ko pa nailigpit. Kasi gagamitin ko pa naman siya hanggang sa matapos akong magpintura dito sa loob ng bahay. Kasi sayang naman kung akin pang itatapon tapos gagamitin ko pa siya, eh wala na kaming ibang karton na gagamitin. So, ayan. Paulit-ulit na lang talaga ako, charot. At dumating pala ang aking uncle. Galing siya sa trabaho tapos pumunta siya dito sa bahay kasi dito daw siya mag-agahan. So, habang siya ay nag-agahan, ako naman ay nag-mixing na ng pintura. Actually, nilagyan ko siya ng kaunting tubig para hindi masyadong sticky. So, ayan. Yan na yung natira sa isang galon na yan na pintura. Water-based kasi yan. So, yan ang brand na binili namin na pintura para dito sa dingding namin na semento. So, ready to use na siya, guys. So, nilagyan ko na ang aking roller paint ng pintura. So, nag-umpisa na akong magpintura dito sa part ng corner-corner papunta doon sa aming sala. Kasi kalahati kasi ng sala na space na dingding is hindi pa kasi siya na lagyan ng pintura. Kasi naubos man yung isang galon at saka yung kapatid ko ang nagpintura dito. So, ayan. Akyat baba talaga ako sa upuan para maabot ko yung nasa itaas. Minsan nangangalay na yung kamay ko sa up and down na pagpipintura, guys. Pero tiis ganda lang talaga para meron naman akong productive work ngayong araw na to. Charot. Ang OA. Charla. So, ayan. Minsan gagamit ako ng roller paint. Minsan naman ay gagamit ako ng brush. Kapag meron akong nakita na hindi talaga siya kaya sa paintbrush. Ayan, umuupo na ako kasi nangangalay na naman ang mga paa ko. So, upo-upo din pag may time.
Sa ilang araw na talaga akong nagpipintura guys, parang na-feel ko na na marunong na talaga akong magpintura. Kasi na-minimize ko ang mga kalat ko, tapos yung the way na mag-paint ako dito is parang useful naman siya. Maganda naman siya tingnan. Or depende lang talaga siguro sa klase ng pintura na binili. Parang ganon. Kasi ang pintura na ito is, ano kasi siya guys, yung glossy type na pintura. Maganda talaga ang kanyang kalalabasan pag matuyo na siya. Ma-appreciate mo talaga siya. So, ang isang galon, ang presyo nito is 700 plus. So, kasya na yung mga 3 gallons dito sa loob ng bahay. So, pangalawang galon ito na nabili ng aking kapatid. So, almost kalahati na ang napinturahan dito sa loob ng bahay. Sa mga white area. So, ganun. So, dito na naman ako sa pinakababa na part. So, kumuha talaga ako ng maliit na upuan para at least hindi na naman ako madaling mapagod. Pinagpawisan na talaga ako niyan, guys. Pero nagustuhan ko rin naman kasi nababurn naman yung calories ko. At least, 'di ba? Doble ang kayod ko ngayon. Mag-burn ng fats ng aking body at saka matapos ang ating pagpipintura dito sa loob ng bahay. Pero nakakangalay talaga ng kamay. Hindi mo talaga maiwasan.
Dito talaga na part, guys, nalaglag talaga ako. <laughs> Kasi na-outbalance talaga ako sa upuan na dapat kong apakan. So, ganun. Kaya matagal akong nakatayo. Kasi parang pinifeel ko muna kung nasaan ba yung pain na part ng body ko. So, masakit talaga yung puwet ko kasi naumpak talaga ako sa sahig. So, ayan, nakatayo na ako.
Expect nga nilakaw na ko anak.
Wala.
Sayo gid siya nga dugay.
So, lunch break na, guys. So, nagluluto na lang ako ngayon ng itlog. So, ayan.
Makuha na isa.
Oh.
Kana na akong butangan hindi. Niluto.
Dalawang itlog ang niluto ko. Sa kanya daw yung isa. Kasi lunch time na. So, meron akong ichichika sa inyo, guys. Hala, tingnan mo naman ang aking buhok. Punong-puno ng mga alikabok. Galing sa pagkiskis ko kanina ng dingding para matanggal yung mga kaunting butoy-butoy ng skim coat. At saka pagkatapos winalisan ko, pagkatapos naglagay ako ng scotch tape doon sa dulo. Wala, napagod na yata ang aking itlog. So, ayan. So, nalaglag ako kanina <laughs> sa aking pinag-apakan na upuan na sofa. Kasi na-outbalance man ako, buti na lang talaga hindi natapon yung dinala ko na paglalagyan ko ng pintura. Kaunti lang talaga ang natapon. Parang tumalsik lang siya doon sa cover ng aming sofa. Kaya ganun ang nangyari. At tapos, naumpak ako. Ang sakit-sakit talaga ng puwet ko, guys. Hindi ko talaga matansya ang sakit. At saka yung paintbrush ko na isa, yung paintbrush ko talaga is buti na lang hindi siya tumalsik doon sa mukha ko or sa buong katawan ko. Doon siya tumalsik sa likod ko na may karton. Doon siya nakatugpa. Hindi ko alam anong Tagalog ng nakatugpa. Anong Tagalog ng nakatugpa?
Ano?
Natapon pala. So, doon siya natapon sa Sa may carton. Tapos yung roller paint ko naman is buti na lang.
Ay, itlog oh.
Nandun pa rin siya sa dito, sa aking paglalagyan.
Patilagan mo na. Maiwan na itlog ma.
Oh, pagkuha lang half ta.
Hotdog mo.
Half ta ning. Oh, so kumakain na sila for lunch.
Parang tawag ka ni. Ano, ng mama ganyan.
So hindi ko na lang binidyuhan ang aking output pagkatapos ng aking <laughs> pagkalaglag kasi nalubat na rin ako.
Jirik be. Pagkuha lang. Unsa na bubble ba na? Kuha sa nabi.
So ito yung aking finished product sa pagpintura mula dyan hanggang dito, dito, at saka dito.
Dili giluan niya. Tagabot na ko diri ba?
Kasi merong part kasi doon sa mga bandang itaas na hindi napinturahan ng aking kapatid. Kaya ganun. So, nag-finishing touches na lang ako sa pagpintura dito na part.
Sa man ni?
Though itong part na to is napinturahan na rin siya, pero ganun pa din doon sa itaas, malapit sa metal cladding is hindi masyadong napinturahan. At saka lalo naman dito sa dulo ng mga corner sa sahig. So, hindi rin napinturahan. Kasi kulang din kasi ng pintura.
Balik pa karon ni.
Kasi pangalawang pintura na kasi ito dito sa loob ng bahay.
Ikaw di ay.
Dito sa baba. So, as you can see, konti na lang talaga siya. Pakita ko sa inyo. So, ayan. Parang ano na lang siya.
Saan ba yung apas?
1/4. 1/4 ng kanyang pagsinisidlan.
What?
So, ganun. Ang sakit talaga ng puwet ko, guys.
Balik pa ka.
Kasi naumpak talaga ako <laughs> sa sahig.
Dili. Ito ba?
Tapos, dali-dali talaga akong
Ito, marahan birthday mo ugma ni Lola. Lola. Bibi.
tumayo kahit masakit. So, yung siko ko,
Mablit pa kay kaugma. Maligo ko ba? Ah, dapit.
see, ito yung itsura ng siko ko kasi na ganun ko dito sa aming sofa bed.
Nga, ugma pa gyud meeting.
So, ayan. So, tinanggal ko ang cover ng sofa bed na yan at saka nilabhan ko kasi natalsikan kasi siya ng pintura. So, para at least hindi siya matuyo, matigas. So, at least matanggal pa rin yung stain ng pintura. Ganon, guys. So, kakain na ako ngayon ng lunch. So, ito muna ang output ko ngayong araw sa pagpintura. So, that's all for today's video, guys. Thank you for watching. Bye!